Alright mga master, so welcome back ulit sa ating YouTube channel. Okay, so ito na guys yung tsura nating uh, project. Uh, for today, ang ginawa po natin dito is uh, nagsimula na po tayo rito uh, magbakal para po sa ating slab. So konting explanation na lang po uh, para sa ating uh, ginawa. Uh, bago ang lahat, so shoutout muna po tayo kay Sir uh, Engineer uh, Bong Ramos. Engineer, uh, shoutout sa inyo. Ayan. Bali siya po yung uh, gumawa ng uh, plano nito. Okay, dito sa paggagawa natin, uh, pagbabakal po natin. So ginawa lang po natin isa, kinuha lang po natin yung isang expand dito. Ayan. And then uh, dinivide natin sa four. Kaya nagkaroon tayo rito ng uh, bangka. Bali tinapat lang po natin dito sa bangka ng ating uh, biga. Okay, so kinuha ko lang guys yung expand dito, yung laki niyan. Ayan, simula dito hanggang dito. Kung anong sukat po yan, isa i-divide lang po natin sa four. So yun po yung uh, magiging uh, sukat ng ating uh, bangka-bangka dito. Okay. Then uh, yung pagpuputol ng ating uh, bakal. So simula rito guys sa ating uh, biga. Ayan, so dito po natin siya itatali, sasampay. Ayan sa ating uh, madre. Ayan, and then diretso po siya rito. Okay. So naari ho. Ayan, bali hanggang dito lang ho siya yung ating putol ng ating uh, bakal. And then uh, pagdating sa kabilang expand naman, so susukat naman tayo ng uh, bakal, are. So ito siya, hanggang dito naman po sa kabilang uh, dulo ng ating uh, expand sa biga. Then kukuhain din natin dito yung uh, one fourth na sukat ng isang expand. So yun na po yung uh, magiging uh, sukat ng ating uh, bakal na puto puputulin po. The same as mga master, so dito naman, so ganun din. So kuhain natin yung uh, isang largong sukat ng ating expand. Then uh, kukuhain din natin yung uh, one fourth na sukat ng isang expand na susunod po. Yung uh, naging uh, sukat ng ating uh, bakal para dito sa ating uh, slab. Okay. So kung makikita nyo, uh, dito, isa meron tayong uh, bangka-bangka na. Ayan. So alternate yan mga master. So pag dito nagbangka tayo rito, so dito naman tayo magbabangka. Ayan. So meron na tayong uh, puto rito, spacer para hindi lumapat dito yung ating uh, bakal sa mismong uh, slab natin. So hindi pa tapos yan. So itatali pa natin ng maayos yan. Kasi uh, hindi pa naman lahat natin siya nababakalan. So ito naman yung susunod natin na uh, bukas mga master. So yun nga mga master, uh, bali yung uh, naging spacing pala natin dito para sa ating uh, pagbabakal. So inabot lang po mga master ng uh, twenty centimeters. Ayan, so twenty centimeters lang po, makikita nyo. Ayan. So twenty twenty lang po yung spacing ng ating bakal dito. So para sa alternate bars natin. Then uh, dito, kung makikita nyo, so sa alternate bars natin, yung tali ng ating bakal isa sa ibabaw po ng uh, madre. Pagdating sa kasunod, isa sa ilalim na po. Okay, so alternate lang po yan. Bale, kung ano yung ginawa natin dito, Isa, ganun din yung gagawin natin dun sa kabila. So ibabalik rin lang natin kasi uh, alternate nga yung ating uh, ginawa rito para sa pagbabakal natin. Okay. So yun lang, uh, bali konting details lang tayo rito para sa ating uh, ginawa. So by tomorrow, so ito na ba yung gagawin natin. Okay, so dire-diretso lang yan. Ayan, para makapagbuhos na agad tayo. Okay. Then uh, yung iba naman kasama natin, so continuous na yung ating uh, pagpaplan, pagka ano rito, pag, paglalagay ng atubos para sa ating uh, sewer line. Ayan, so inuutay-utay na ni Foreman kung saan na ikakasa yung mga drainage natin, yung kasa ng ating uh, bathtub at saka yung ating air beam, tsaka yung ating mga ano rito, bowl, tapos yung para sa ano natin, lavatory. Okay, so ito guys, uh, ano lang to, brace lang yan, hindi yan na kasama ito. So nilagyan natin ng brace para hindi siya matanggal agad. Ayan. Okay, so yun lang po.